So, ayan, dami. Puro tuyo. May ano din sila, oh. Ano yan? Nukos ba?
Pusit.
Pusit. Ah, grabe, ang mahal ng pusit, no? Mas mahal ang pusit. Ang isda, mura. Pero pusit, mahal.
Alam mo, daan man.
Oh.
Asa na nakuha?
Wala pa, kuwan pa. Na-short sila.
Ha? Asa?
Gi, kuwan pa, kilo pa. Kulang.
Kilo. Wala, mas maganda to ba?
Sabi, what lang, god?
Mas maganda to ba? Kasi ano, hindi medyo basa.
Yan. Ganda ng tuyo.
Ha? Ito basa, medyo basa ito.
Yan, dami. 1 kilo din yung binili ko na tuyo. Ah, dilis. 1 kilong dilis. Ay, sa'yo ba 110 lang?
110. Masong lang isa.
Oh. Oh, 110. Half kilo.